Hi guys! Welcome sa aking vlog ngayon guys. Kasama ko ngayon si Dugso at saka si Dagsa. Ayan, puntahan namin guys ang dito ba, mga uh, tanawin dito. Ayan. So kung bago ka pa lang dito guys sa aking YouTube channel, don't forget guys to subscribe my channel and mag-iwan ka na ng bakas guys para mapuntahan kita. Ayan. Sige. So, ipakita ko sa inyo ngayon guys ang aming uh, magandang paligid dito. Ayan. Ayan. Tara. So guys, ipakita ko lang sa inyo guys ang ipakita ko lang sa inyo ang aming mga uh, view diri ba. So so dito guys, sama, sama tayo para tingnan natin ang napakagandang view doon. So ayan guys. So ipakita ko sa inyo dito guys ang view. Ayan o. Oh.
Yan guys. Ayan. So lilibutin pa natin dito ha. So napansin ko dito guys. Napansin ko dito guys na si Pajibar lang ang sumama sa akin. Oh, tingnan nyo. Ayan. Si Pajibar lang ang sumama sa atin guys. <laughs> So ang mga pusa ay hindi na sila sumama kasi natatakot sila sa motor. Ayan. Guys, Pajibar lang ang sumama sa akin, oh. So ngayon guys ay libutin pa natin dito guys no, ang napakagandang uh, tanawin dito. Kaya shout out pala no kay Nonon. So ito ang pakita ko sa iyo Nonon. Ito ang request mo sa akin na uh, pakita ko sa iyo ang napakagandang view dito sa aming lugar. Ayan. Oh, tingnan mo Nonon, no. So sa paligid green lahat. Green lahat ang mga makita mo sa paligid. Oh. Ayan. Tingnan mo sa Pajibar, oh. Oh, may ka may kawayan para dito, oh. Baka may dabong ba? So ayan. Libot pa tayo ha para makita mo dito Nonon ang request mo.
Ayan. Oh. Diba? Napakaganda sa lugar dito. So, pakita ko sa inyo mo sa iyo dito noon ang napakagandang uh, tanawin. Lahat dito ang makikita natin ay green. O, green na green ang paligid at napakaraming ibon dito. Oh. Napakaraming ibon. Tingnan mo. By the way, may napakagandang may napakagandang bungalow nakita ko sa likuran, oh. Oh. Tingnan mo. Hmm. Oh. Ayan, oh. Diba? Napakaganda dito. Hmm. Kaya tara. Bukas na natin yan, pasukin yung bungalow na yan. Oh, napakaganda sa bungalow. Oh. Yan. So, tuloy pa tayo para makita mo ang napakagandang tanawin dito nonon.
So ito ang puno ng kawayan, oh. Ayan, oh. Oh. Pero si Pajibar, nandito pa rin si Pajibar guys. Yan, kasama ko pa rin. So magka, masakay ka? Gusto mo nang masakay ng ngiruwa guys. Tingnan nyo guys ang puno ng kawayan, napakaganda oh. Ayan guys, oh. So may mga dabong na guys. May dabong na oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. May dabong na oh. Yan. Yan oh. Yan. Pero next time na tayo manguha guys kasi madilim na. Madilim na. So punta pa tayo doon oh, para ipakita ko pa sa inyo guys ang tanawin dito. Yan oh. Yan, napakaganda. Color, color green. Yan. So tuloy pa tayo sa baba, ya, ibabaw guys. Oh. Yan oh. So napakaganda guys sa tanawin dito. So thank you. Maraming salamat sa inyong panonood guys sa aking vlog. At abangan nyo pa guys ang next pa natin ng mga adventure. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and share at mag-react na din guys. And please hit the notification bell para updated kayo guys sa mga next na mga video ko. Thank you. Ako si Noel Orong, ang inyong Mister Winged Bean dito sa Pilipinas.